Han? Sa asawa ko dito. Galit talaga sa ano ko, kapitbahay ko. Sinabihan pa kong gwapo daw ako. Ano bang nakagwapuhan ko? Wala akong ngipin, oo. Wala na akong ngipin, ang gwapo pa. Tapos sinabihan pa akong matso pa. Grabe ka naman magsalita yung mga kapitbahay ko dito. Ano? Gwapo ba ako? Hindi na ako gwapo, ah. Grabe naman magsalita sila. Baka nakagusto niya sa, sa akin. Ginaganyan nila ako. Ano akala nila? Gwapo talaga ako. Grabe naman magsalita sila. Grabe yung kapitbahay namin. Gwapo talaga ako. Grabe naman. Sinabi ang gwapo, matso pa. Ako, bakit sinabihan po ang gwapo? Hindi naman ako gwapo ah. Ano itsura ko, gwapo ba? Grabe magsalita. Tapos matso pa daw ako. Ano kamatsuhan ko? Grabe naman magsalita yung mga kapitbahay namin dito. Siguro, may ano yan sa akin, may nakagusto yan. Gwapo. Gwapuhan ko, hindi naman ako gwapo. Grabe naman magsalita sa akin. Malalaman sa asawa ko, magagalit yung asawa ko.
Uy, ano sinasabi mo?
Ay, Han, Han, nandyan ka pala, Han?
Ano sinasabi mong gwapo ka? Hmm, baka makagusto sa'yo yung kapitbahay mo.
Hindi, Han, ano, Han, yung, di, baka nagkamali siguro sa pag, ano, Han, baka pagtingin sa nakamali.
Nga ano bang sinasabi?
Gwapo daw ako.
Gwapo? Ikaw gwapo ka? Wala ka lang ngipin, sasabihin ka pang gwapo? Grabe ka naman. Ano ba yun? Parang ano ka rin, parang masaya ka rin yata eh. Kasi sinabihan kang gwapo. Niloloko ka lang noon. Sinasabihan kang gwapo, hindi ka naman totoong gwapo, di ba? Yung totoong gwapo, may ngipin yan, kumpleto. Hindi yung kagaya mo nga, wala kang ngipin. Hindi kumpleto yung ngipin mo, tapos sasabihin gwapo?
Tapos sinabihan pa ako na, ano, ano, matso pa daw ako.
Nako. Matsu! Diyos ko po. <laughs> Natawa na ako sa'yo. Matsu! Yung tiyan mo nga, galaki-laki nga yung tiyan mo. Tapos sasabihin, matsu! Ay, grabe ka naman. Grabe ka naman. Ano ka lang nun. Niloloko ka lang nun.
Kaya nga na, kaya nga nagalit ako eh.
Naniniwala ka naman?
Sinabihan pa akong gwapo eh.
Ah, ay, akala ko nga naniwala ka rin. Nagagalit ka pala. Oo nga. Totoo talaga magagalit ka talaga kasi hindi naman talaga totoong gwapo ka, di ba? Wala kang ngipin. Tapos maniwala kang gwapo ka. Kaya hindi ka talaga pwedeng maniwala sa sinasabi nila. Ano lang yun? Gidyo ka lang nun.
Isa ka pa rin, bakit niyo, bakit walang ngipin?
Wala ka ang ngipin, di ba? Tapos sasabihin, matso. Pero yung tiyan, ang laki-laki.
Grabe ka naman mag-anuhan.
Yung matso, no? Ganyan ang matso, tapos walang tiyan yun.
Kala ko pabor ka sa akin, hindi ka pumabor sa akin.
Ay, nako. Ba't ako mag-ano kay... Nagsabi lang ako ng totoo. Di ba? Nagsasabi lang ako ng totoo kasi may mata ka naman. Alam mo naman yung sarili mo kung ano. Malaki din yung tiyan mo. Paano maging matso yan?
Siyan. O sa'yo?
Oh, tapos... <laughs>
Sa'yo? Inis ka talaga.